Mga kaibigan, pangalawang araw itong paglilibot namin sa Cebu kasama ang mga EVO All-Star. Maaga kaming gumising, gumayak, dito magsisimula sa Dalagit Kasay Beach Hut, papuntang Whale Shark Watching Oslob at may kalayuan itong 49 kilometro, estimated isang oras 20 minutos. Pagkatapos namin sa Whale Shark Oslob, hindi pwedeng hindi mapuntahan ang isang falls dito sa Oslob na tatawaging Pocket in Paradise na may kalayuang 4.4 kilometers, estimated sa 11 minutes lamang. Dito makikita ang view at madadaanan mo ay talagang mapamangha ka sa ganda. Looban man siya pero sulit ang biyahe kasama ang EVO All-Star. At samahan pa ng napakagandang riding jacket, GPT kalidad. Sa hindi inasahang pangyayari, ito ang kasunod sa aming kasamahan. Napakaganda ang pagmasdan, nagkakaisa ang lahat. Bago pa kami makarating sa dulo ng falls, kailangan naming sumakay ng habal-habal para sila maghatid sa inyo marating ang Tumalog Falls. Ito ang Tumalog Waterfalls ng Oslob. Lahat po ata manggagaling sa Whale Shark Watching, papunta sila dito sa Tumalog Waterfalls. Malamig ang tubig, malinis at talagang relaxing ka dito. Maraming mga isda na lumalapit sa iyo kapag ikay lumulublob sa tubig. Talagang napakaganda at marami kang view na makikita dito. Apakaganda mong pagmasdan. Ang talon ay nailalarawan sa pamagitan ng isang malapad, parang kurtina na kaskad ng tubig na napapaligiran ng malago at berdeng kapaligiran. Kung naghahanap ka ng mas adventurous o kapanapanabik na karanasan sa talon, ang Tumalog Falls ay isa sa mga marerekomenda ko sa inyo. Ito ay isang sikat na hinto para sa mga turistang bumibisita sa Oslob. Kadalasang isinasama sa isang araw na paglalakbay upang makita ang mga whale shark. Maraming salamat sa lahat ng nasa likod nito at sa na-experience ko. Maraming maraming salamat.